Mga bagay na hinding-hindi mo dapat ginagawa sa iyong buhok, para hindi ito masira o madamage ng tuluyan. Isa, masyadong madalas na paghuhugas ng iyong buhok o hindi sapat. Ang masyadong madalas na paghuhugas ng iyong buhok ay magreresulta sa tuyo at dull na buhok. Kapag labis tayong naghuhugas, tinatanggal natin sa ating buhok ang lahat ng mahahalagang langis na nagpapanatili dito na malusog at maganda. Ganoon din sa ating balat. Katulad nito, kapag naman bihira tayong maghugas ng ating buhok, maaari tayong makaranas ng malubhang negatibong epekto. Ang pag-build up ng dumi, alikabok, at mga idinagdag na langis sa ating buhok, ay magiging sanhi ng pagbabara ng mga pores ng anit na sa ilang mga kaso, ay maaaring maging sanhi ng pagkalagas ng buhok o stunted na pagtubo ng buhok. Ang ating anit at buhok ay karapat-dapat sa parehong due diligence, gaya ng ating mga mukha at katawan, kaya siguraduhin kumonsulta sa isang espesyalista sa buhok, upang magtatag ng schedule ng paghuhugas na angkop para sa iyo. Dalawa, pagbabanlaw ng buhok ng umuusok na mainit na tubig. Kahit na gusto nating lahat ang mainit na shower pagkatapos ng mahabang araw, ang ating buhok ay hindi. Sa kasamaang palad, ang sobrang mainit na shower ay may parehong epekto na ginagawa ng mga maiinit na tool sa ating buhok. Ang sobrang init at singaw ay madaling natanggal sa ating buhok ang mga mahahalagang langis nito at iniiwan nitong mahina at madaling kapitan ng karagdagang pinsala. Inirerekomenda ng mga espesyalista sa buhok ang pagligo ng mildly na mainit, na magbibigay daan sa iyong mga follicle ng buhok na buksan at linisin ang kanilang mga sarili. Gayunpaman, pagkatapos ng pag-conditioning, napakahalaga na ilipat mo ang tubig sa malamig, upang muling magsara ang mga follicle at maiwasan ang panganib na magkaroon ng ingrown hair o makaranas ng pangangati. Tatlo, paglalagay ng conditioner mula sa root ng buhok. Kapag kino-conditioner ang iyong buhok, mahalagang iwasan ang iyong mga ugat. Ang mga conditioner, na karaniwang makapal at mabigat, ay nagdudulot ng mga bara sa mga pores ng anit. Nangangahulugan nito na ikaw ay madaling kapitan ng ingrown na buhok, mga nasirang follicle, at labis na langis. Ang buhok sa tuktok ng iyong ulo ay ang iyong pinakabago at dahil dito ang pinaka-hydrated. Ang buhok naman na mas malapit sa dulo ay mas matanda at tuyo, kaya mahalagang matarget ang mga lugar na iyon habang nagko-conditioner. Ang isang mabuting tuntunin na dapat sundin ay ang conditioner ay hindi dapat lumampas sa iyong mga tainga. 4. Magaspang na pagpapatuyo gamit ang bath towel. Ang pagpapatuyo ng iyong buhok gamit ng tuwalya ay lubhang nakakapinsala. Ang magaspang na paggalaw ng pagpapatakbo ng terry cloth sa pamamagitan ng iyong buhok ay nagreresulta sa pagkasira, pagkalagas ng buhok, at pangkalahatang pinsala. Kapag ang iyong buhok ay basa, ang mga hibla ay lalong nababanat na nangangahulugan na ang mga ito ay sapat na malambot upang masira kapag mali ang pagkakahawak.
Sa susunod na mag-shower ka, subukang gumamit ng cotton t-shirt o microfiber hair wrap. Ang paraan ng t-shirt ay gumagana ng katangi-tangi para sa mga taong may kulot na buhok at para sa pagplapang ng buhok. Ilagay lamang ang iyong buhok sa loob ng shirt at itali ito tulad ng gagawin mo sa isang bath towel. Gayunpaman, kung mayroon kang oras at pasensya, subukan ang air drying at ang iyong buhok ay magpapasalamat sa iyo. 5. Pag-overheat ng iyong buhok. Ang labis na paggamit ng mga maiinit na tool ay ang pinakamadaling paraan upang masira ang iyong buhok. Ang init ay nag-aambag sa split ends, pag-split at pagkatuyo. Bilang karagdagan sa paggamit ng isang malakas na heat protectant, inirerekomenda ng mga espesyalista sa buhok na limitahan mo ang iyong paggamit ng mga maiinit na tool sa 2 beses sa isang linggo, at subukang huwag crank ang mga ito ng masyadong mataas. 6. Pagsusuklay ng basa ang buhok. Kapag basa ang iyong buhok, lalo itong madaling masira, dahil sa pagkalastiko nitong dulot ng shower. Bilang resulta, mahalagang maghintay hanggang ang iyong buhok ay halos ganap na matuyo bago magsuklay. Bilang kahalili, maaari kang kumuha ng isang wide tooth comb upang maalis ang pagkakabuhol sa ibabang kalahati ng iyong buhok habang nag-iingat upang maiwasan ang mga ugat. Ang pagsusuklay sa iyong buhok kapag ito ay ganap na basa, ay magdudulot ng matinding pagkasira at hindi kinakailangang pagkalagas ng buhok. Ito ay totoo lalo na para sa mga ugat, na konektado sa iyong pinakabagong mga hibla ng buhok. 7. Paggugol ng masyadong maraming oras sa araw. Ang ating balat ay halos kapareho ng ating buhok. Ang parehong mga entity ay malalim na apektado ng mapaminsalang sinag ng araw. Kapag ang ating balat ay nalantad sa labis na araw, ang ating mga katawan ay natatakpan ng mga paso na may potensyal na maging sanhi ng kanser. Katulad nito, ang araw ay nagiging sanhi ng ating buhok na maging tuyo at dull. Kahit na ang pinsalang ito ay minsan ay nagkukunwari bilang natural na mga highlight, ang ating buhok ay nagiging napapailalim sa malubhang pagkasira. Upang maiwasan ang mga negatibong epektong ito, tandaan na maglagay ng ample sunscreen, lalo na sa iyong anit, at mamuhunan sa isang chic floppy hat para sa panahon ng tag-init. At panghuli, nakakalimutang kumain ng almusal. Ang pagkain ng mataas na protina na almusal ay nagtataguyod ng malakas na paglaki ng buhok, at pinapagana ang iyong katawan ng mga nutrients na kailangan nito upang simulan ang iyong araw. Ang mga itlog at halo-halong berry ay dalawang sikat na pagkain sa almusal, na nagpapadali sa paglaki ng buhok at kalusugan sa pangkalahatan. Laging tandaan na ang malusog na buhok ay nagsisimula sa kusina. Bukod pa sa mga nabanggit sa video natin ngayon, ay marami pa ang bagay na pwedeng makasira sa ating buhok, alin sa mga ito ang guilty ka, at aminadong madalas na nagagawa. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panunood.
Isa, masyadong madalas na paghuhugas ng iyong buhok o hindi sapat. Ang masyadong madalas na paghuhugas ng iyong buhok ay magreresulta sa tuyo at dull na buhok. Kapag labis tayong naghuhugas, tinatanggal natin sa ating buhok ang lahat ng mahahalagang langis na nagpapanatili dito na malusog at maganda. Ganoon din sa ating balat. Katulad nito, kapag naman bihira tayong maghugas ng ating buhok, maaari tayong makaranas ng malubhang negatibong epekto. Ang pag-build up ng dumi, alikabok, at mga idinagdag na langis sa ating buhok, ay magiging sanhi ng pagbabara ng mga pores ng anit na sa ilang mga kaso, ay maaaring maging sanhi ng pagkalagas ng buhok o stunted na pagtubo ng buhok. Ang ating anit at buhok ay karapat-dapat sa parehong due diligence, gaya ng ating mga mukha at katawan, kaya siguraduhin kumonsulta sa isang espesyalista sa buhok, upang magtatag ng schedule ng paghuhugas na angkop para sa iyo. Dalawa, pagbabanlaw ng buhok ng umuusok na mainit na tubig. Kahit na gusto nating lahat ang mainit na shower pagkatapos ng mahabang araw, ang ating buhok ay hindi. Sa kasamaang palad, ang sobrang mainit na shower ay may parehong epekto na ginagawa ng mga maiinit na tool sa ating buhok. Ang sobrang init at singaw ay madaling natanggal sa ating buhok ang mga mahahalagang langis nito at iniiwan nitong mahina at madaling kapitan ng karagdagang pinsala. Inirerekomenda ng mga espesyalista sa buhok ang pagligo ng mildly na mainit, na magbibigay daan sa iyong mga follicle ng buhok na buksan at linisin ang kanilang mga sarili. Gayunpaman, pagkatapos ng pag-conditioning, napakahalaga na ilipat mo ang tubig sa malamig, upang muling magsara ang mga follicle at maiwasan ang panganib na magkaroon ng ingrown hair o makaranas ng pangangati.